Hello, magandang buhay! So ngayon, kwentuhan lamang po tayo sa videong ito, guys. And maaga pa lang nagyaya yung asawa ko na doon daw kami mag-almusal sa lugawan. Yung lugawan na to ay talagang masarap yung lugaw nila, guys. Naging favorite talaga namin kainan ito. Kasi kakaiba yung lugaw nila, yung kumbaga lugaw pa lang ay may lasa na siya, no need ng timplahan. Pero kung ay, gusto mo namang timplahan, ay nasa iyo na yon. Kasi dagdag lasa na yun. Pero talagang masarap na yung lugaw nila kahit di mo nalagyan ng mga uh, panimpla. And kami kasi, ang in-order ko dito ay may, yung may toppings siya. Meron kasi siyang mixed toppings na uh, laman loob ng baka, laman loob ng kambing, and yung taba ng baboy. Kaya sobrang sarap, no? Lagyan itlog, ganyan, overload sa sarap kapag ka ganun yung in-order mo. And pagdating nga namin dito ay nag-order na kaagad kami and may dumating nga na naglalako ng isda, and sinabi ko nga sa asawa ko habang nag-aantay kami sa order namin ay bumili na rin kami ng isda nang sa ganun ay mayroon na rin po kaming ulam sa tanghalian ay hapunan kasi yan ay almusal lamang. And ayun, masunurin nga asawa ko at mahal na mahal ako. Basta't sinabi ko, ibibili talaga siya kasi basta't alam niya na ah, uh, ayun ay ikakabuti ng aming pamilya. Charot! Ang drama! <laughs> So, ayun na nga, and sinerve na nga yung pagkain namin. And ayan, pinakita ko sa inyo, no? Uh, yung mga toppings niya, napakasarap talaga. And meron din silang um, uh, tokwa, ganyan. Kung ano yung gusto mo, meron din silang lumpia. Nan, so, ikaw na bahala kung ano yung order mo. Basta kami, ah... Uh, kung lugaw and lumpia, ganyan po yung ino-order namin. So, murang-mura na po yan, no? Sa, para sa inyo na gusto yung mag-bonding and tip, tipid. So, pwede kayo dyan. Talagang sulit na sulit na sa pagbabanding yung ganyang uh, lugaw-lugaw and basta ganyang simpleng life lang, no? Basta't masaya. So, no need naman yung mamahalin, no? Aanin mo naman yung mamahalin tapos hindi naman kayo masaya. Charot! Ang drama. <laughs> Kasi kami ay very simple family lang talaga kami, no? Uh, syempre naman, alam nga naman magsosyal, eh, wala namang pang-sosyal. <laughs> Kakaiba rin. So, ayan, yung mga anak ko kasi very simple lang talaga. So, hindi sila yung choosy sa pagkain, sila maarte, no? Sinanay ko talaga sila na ganun lang, uh, magiging simpleng tao lang. Kasi, uh, madali din namang magpasosyal basta marami kang pera. <laughs> Di ba? Ganun lang, kasimple. <laughs> And ting kita mo naman, tuwang-tuwa sila, no? Kahit lugaw lang, pero wag kang magganyan kasi masarap nga talaga yan. Sinasabi ko, pag natikman mo yan, babalik-balik ka rin dyan. Sinasabi ko sa'yo. <laughs> And ayan na nga, no? So, ah, pagkatapos nga pala dyan ay, ah, re-relax-relax na kami sa bahay kasi yan ay almusal nga namin. Yung mga anak ko, so pa-upo-upo lang yan sila, mga senyorito ko yan eh. Alam mo naman si mama bahala sa lahat, no? Basta, ah, good health lang sila and maging masunurin lang sila sa akin. So ako nang bahala sa lahat. Maupo lang sila dahil sila yung mga boss ko. Charot! Ganyan ako katindi magmahal sa aking mga anak, sa aking pamilya. Kasi gano'n naman talaga eh. Yeah, hanggat kaya nating ibigay yung time natin sa kanila, ibigay na natin. Huwag nating antayin na ah, inaayawan na nila, aayaw na sila sa ating ah, serbisyo bilang nanay. Ay, ano ba to? Napunta na ako sa kadramahan sa buhay. <laughs> So, ayun na nga, tapos na talaga kaming kumain and pauwi na nga kami. Ang layo nga ng pinaradahan namin ng taxi kasi ah, punong-puno na yung harapan nila and marami kasing kumakain dyan. Samotsari. Ah, samotsari. Ano ba tawag dun? Basta iba-iba. So, ayun lamang po, no. Nandito na kami sa paradahan namin and maraming salamat sa panonood. Pasensya na sa voice over. God bless!